Ito, share lang natin mga relax. So, ito yung pinapakain ko sa aking mga crayfish. Yung Integra 1000, saka Integra 4000, saka mayroon pong, ang tawag to, yung nabili ko to, parang bench siya. Parang sa concentrate to eh, binili ko, may demo mayroong ano din. Yan, parang concentrate. So, yan lang, yung tatlo, hinalo ko. So, ito yung pinaka the best na magtambay sa crayfish pond natin. Yung magtakip silip na, yung magpapakain ka ng hapon. Yan, pakain na tayo. Yan. Tinatapat-tapat ko lang sa tawag dun, sa hides nila. Yan. Dito, konti lang. Kasi konti naman siya eh. Pero may mga berries yan. Yan. Okay, yan lang. Konti lang. So, hintayin lang natin lalabas. So, nagpapakain po ako ng crayfish isang beses na sa isang araw. 5:30 hanggang, sabihin natin hanggang gabi na. Basta isang beses lang sa isang araw. Yan lang. Share lang po.